Yo! What is up sa inyo mga bossing? For today's video nga ay pumunta kami sa Ibajay, Aklan para nga mag-attend ng graduation ng aming manang kasi nga siya ay graduate na ng kanyang masteral degree in Tourism Management mga bossing. At habang papunta kami mga bossing ay ito nga tulog na naman ako. Di pa nakakarating pero mukhang pagod na. Pagdating nga namin dito mga bossing sa Ibajay ay dumaan muna kami sa isang flower shop. Bibili lang tong engineer namin kapatid para daw may graduation gift siya sa aming manang. At pagkatapos nga niyan ay dumiretso na kami sa social hall ng Ibajay, Aklan mga boss. Doon daw kasi yung venue ng kanilang graduation mga boss. And then pagdating nga namin mga bossing ay kitang-kita nyo naman ang daming gumagraduate. At dahil nga medyo marami na yung tao at nagsisimula na yung program ay medyo nahirapan kami maghanap ng parking dito mga bossing.
Pa dito ganyan, no? Tapos liko ulit sa sunod na kanto. Ikot, dyan no, sa dulo niyan mayroon.
Ah, okay.
Ah. Okay.
Thank you.
Buti na lang at mabait si kuya at hinanapan kami kung saan kami pwedeng mag-park. At nang makalabas na nga kami ng sasakyan mga bossing ay kitang-kita nyo naman sobrang dami talaga nung nag-graduate. At eto nga pumasok na kami sa social hall ng Ibajay at sobrang puno na rin itong kanilang venue. Medyo mainit nga lang kaya eto sige halapay pa yung mga tao. Pero okay lang yan, kayang tiisin yan, makita lang nila ang kanilang mga anak na aakyat sa entablado. Mga ilang sandali na nga lang ay nag-start na ang kanilang program.
Semester, five candidates.
Tinawag na nga yung batch ni Manang ay kulang na lang nga ay magsigawan kami dito. Proud parent yan. At eto nga tinawag na sina Manang, sila yung unang tinawag kasi nga sila yung mga master.
For the Master in Tourism Management Program for the first semester of the academic year twenty twenty-three twenty twenty-four.
Bago nga tinawag si Manang ay tinawag muna itong kasamahan niya sa trabaho na gagraduate din ng masteral, Sinong Red Chan Kasidsit. Syempre malay nun din yan. Shout out sa iyo at congratulations. At dumating na nga yung pinakahihintay namin, ang tawagin na ang pangalan ni Manang.
Prado Kina Marie D. of Sanggiray, Malay, Aklan. Thesis title, Tourist Satisfaction Experience with Guide Application, Basis for Sustainability Plan. Thesis Advisor, Doctor Christopher D. Dolores.
You know, dito nga pala kami nakapwesto sa dulong-dulo nitong stadium kasi nga ito lang yung bakanting nakita namin. Buti na lang at merong pang malakas ang zoom in itong cellphone na gamit natin. As you can see, ito na yung pangalawang akyat ni Manang sa stage, itong pag-receive niya ng certificate. At ito na nga yung chance na makapag-picture kami sa kanya. Bawal nga pala dito pumasok sa loob. Ito nga, dali-dali na kaming bumaba para mabigay na ni Engineer Psyche ang kanyang bouquet. At ito nga si Manang ay medyo nagulat kasi nga merong pa-surprise na flowers sa kanya.
Management. Abadies Hazel Ann O. from Tigom, Bolwanga, Aklan.
Congrats nang, pagkatapos nga niyan ay dumiretso na kami pauwi sa amin mga bossing. Kasi nga baka anong oras na kami makauwi pag tinapos pa namin lahat ng program. Buti nga sila ang unang tinawag at makakauwi kaagad. Paglabas nga namin ng stadium at ito nga nakita namin yung mga ka-workmate at bossing ni Manang. Siyempre pumunta sila dito to show the support. Nung pauwi na nga kami mga bossing ay nakaramdam na kami ng gutom. Kaya nga ito Dumaan muna kami sa Nabas sa may Paquitos Family Dining mga boss. Bukod naman kasi sa maganda yung kanilang lugar ay syempre masasarap din yung pagkain. Kilala nga pala itong Paquitos mga bossing sa kanilang ultimate burger na good for four to six person. So nag-order na nga lang kami dyan mga bossing ng family set meal. At akalain mo yun mga bossing, sa halagang one five forty meron ka ng crispy pata, pansit, lumpia, kung ano-ano pa na tsak na bubusugin ka at sulit na sulit ang iyong ibabayad. Sobrang nabusog nga kami dyan mga bossing. At sa halagang one five forty lang ay meron pang natira at tinake out namin. So that's it for now mga bossing. Thank you so much for watching. This is Boss D, the one and only.
Abaw.
Mga bossing! Mahilig ka bang manood ng paborito mong sports tulad ng N B A, P B A at boxing? Dagdagan mo pa yan ng kaunting excitement sa pagpusta gamit ang most trusted betting site sa buong bansa, ang one x bet. Maaari ka nang mag-sign up ngayon. I-click lang ang link na nakapin sa comment section at gamitin ang promo code na BOSSDD para magkaroon ng bonus na hanggang seven thousand pesos sa iyong unang deposit. Super easy lang mag-cash in, cash out mga boss gamit ang GCash, Maya, crypto o bank transfer. At laging tandaan mga boss na dapat responsable ka sa iyong pagbet.